Chika Minute!
Karangalan ang dala sa bansa ni Angelee Claudett delos Reyes, ang naging pambato natin sa Miss Bikini International twenty eleven sa China. Hindi man niya nasungkit ang titulo, nag-uwi naman siya ng special awards mula sa pageant. Yan ang chika ni Nelson Canlas.
Proud na ipinakita ni Angelee Claudett delos Reyes ang tatlong koronang napanalunan niya sa Miss Bikini International twenty eleven sa Qingdao, China. Second runner-up si Claudette sa Evening Gown Competition, Best National Costume at Miss Internet Popularity Award. Napasama rin siya sa top twelve. Walumpung kandidata mula sa iba't ibang bansa ang naglaban-laban.
Iba-iba man yung kasama ko, masaya kami lagi. Yes, kaya sobrang saya na experience na to kasi I gained friends. At yung friends na yun, alam kong totoo siya. Kasi I really enjoyed the pageant and the experiences with them.
Hindi raw malilimutan ni Claudette ang experience na ito. First time niyang sumali sa isang international competition.
It is my first plane ride. So I was so ner- nervous before. Tapos, syempre parang talagang super tanong ako sa mga tao kung sa- saan po yung next, ganyan. And I'm wearing the sash, so, so they guided me naman.
Noong naroon siya para sa kompetisyon noong isang linggo, kasabay daw noon ang paghagupit ng bagyong Pedring sa Olongapo City kung saan siya nakatira. Labis daw siyang nag-alala sa kanyang mga kaanak at kaibigan.
Syempre, I, I'm really focused with the pageant. Pero I prayed muna for a while for all of them and our Filipino, fellow Filipinos.
Matapos ang tagumpay sa Miss Bikini International twenty eleven, posible raw na sumali siya sa ibang beauty pageant. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.